Po ako ng mga beer in can po, three hundred boxes po ev-, ev-, every event ko po.
Ah, okay. Hindi ko maintindihan yung three hundred boxes ng beer o cases ng beer.
Beer in can po.
Ang ibig mo sabihin?
Beer, uh, beer in can po.
Ah, ah, box nga.
Uh, carton po, box, box.
Box.
Ang bili ko po is seven hundred pesos. Binibinta ko sa loob ng maximum po ay ten thousand. three to four hours po, ubos na yun po ang three hundred boxes na beer. Anong December two thousand thirteen, nagpabigay po ko ng one million po nang gagaling sa aking lending sa loob po. Pera ko yung sarili po. Dahil yung lending ko po is ten percent a week, forty percent a month. Ah, minsan one hour, one day, two to, two, three days, balik na yung pera kasi matalo, manalo. Pag matalo, hiram. Pag manalo, bayad agad. ten percent po yun a week. So doon ko kinukuha minsan po, ah, sabi po ni Ma'am Lins, ah, sabi po ni Ma'am sa uh, Manoy, sabi po ni Secretary kay Ma'am Lins na yung para daw sa ano, opisina niya sa mga tao. So nagbigay po ko ng one million po. Minsan po nakasakit po yung asawa doon po kay Mister, ah, kay Undersecretary Baraan at saka kay Susan po. Meron din po ako doon. Lahat ng problema sa aking carcel side po. Halimbawa, ito, Chinese sa problema sa aking sakupan. Ah, Chairman, eh, meron ako tao. O, sa tao mo, busing, eh, nasa medium, gusto ko balik maximum. Ah, ganun ba? Ako na balik, Chairman, kung magkano gastos. O, sige. Tapos ngayon, ah, sabi ko ni Renan T. Diaz, Ore, lakarin mo ito, itong pangalan. Sabihin mo doon kung magkano hingi nila. So, si Susan, si Ma'am Susan is, yan po ang ano ni Baraan din po. So, pagsabi, sige, five hundred thousand, ibabalik natin sa maximum. So, ito naman ito kasi ako po'y negosyante.
Te muna, te muna, linawin natin ha.
Okay, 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 okay po.
Medyo binanggit mo si Baraan.
<laughs>
Ano?
Ah, Baraan at saka si Susan.
Uh, sino itong si Baraan na ito?
Si Baraan po ay Undersecretary, Yusek ya? Under, oh, Yusek, oh, opo, opo.
Yusek ng Department of Justice. Ngayon, binanggit mo siya. Tingnan mo nga kung ano yung sinasabi mong transaction.
Mm.
Linawin mo, mali, ma, medyo hinaan mo lang ang pagkwento mo para naintindihan natin.
Ah, oh, opo. Si Susan at Baraan, pag mga tapon, itapon, ibalik, sila po ang pwede itransact po doon, bayaran. Para siya na po'y bahala doon.
O, tingnan mo na.
Opo.
Ah, sino yung si Susan? Ano ni Baraan yan?
Um, parang, ano tawag to? Parang pag halimbawa, kay Baraan, di, di, si Susan ang harap pag-transact, pagtanggap ng pera po.
Ngayon, may transaction, pera.
Opo.
Anong pera, anong transaction ito? Paliwanag mo ng
Ah, tulad na po yung sinabi ko kanina po, Your Honor, yung Chinese, yung tao na niya Pilipino, yung medium ibaba, i, i, ibalik sa maximum, ah, humingi po sila ng five hundred thousand.
So ngayon, kinausap ko, okay.
Eh, sandali, sandali. Kanino, si, sa kanino sila humingi pag pinatransfer mo ang isang preso from medium to maximum? Kanino sila humingi?
Hindi po. Yun nga po, ang problema ng Chinese, yung tao na gusto niya ibalik ang tao. So, maximum, kasi nandun sa medium.
Sa maximum.
Kasi hindi man pwede kung yung numbers mo, ang sentensya mo is number six years, seven years, hindi ka pwede sa maximum po. So, kailangan pira-pirahin para si Baraan na, si Susan ang bahala, si, si Ma'am Susan ang bahala para pabalik, para makapunta na maximum. So, ang ginawa ko naman dito, pag sinabing five hundred thousand doon, sinasabi ko naman sa Chinese eight hundred thousand. So, may kita din ako three hundred thousand po. Uh,
Tayang sinabaraan.
doon po, doon po sa mga uh, sample.
Sample, yeah. Mm.
Kolonya po. Tulad na may linapit sa akin. Yung Chinese magbibigay ng tatlong milyon. Yung galing kolonya sa Mindoro ba yon? So, pwede yon. Tatlong milyon. Tapos, tatlong milyon hingi nila. Sabi ko naman Chinese four million. So, kumita ko one million. Ang problema, hindi lang natuloy doon kasi humarang doon may superintendent niya Boulevard. Kung lahat, kahit walang dalaw, uh, ito po, uh, sabihin ko na lang po sa inyong lahat, sample, sampung model, binabayaran ko ng twenty-five thousand sa labas. Sabi ko, Ray, magkano lahat yon? Tag twenty-five thousand, maganda ba? Maganda. Picture mo na. Pagpasok ng picture, papasok ko ngayon dito sa maximum, binibinta ko po ng seven to seventy-five thousand. Mayroon po akong hotel na parang rest house po, aircon, may kama, may shower, kompleto po yun. Hmm. Ganon.